Good afternoon pala mga brother. Mag-change oil ulit ako ng Bajaj ko. Ito. Ayan yung ano, dedrain ko. Bali, pangalawang beses ko nang mag-change oil. Simula nang mapunta sa akin to. At simula nang mapunta sa akin, ako na lang nag-change oil para at papaano kabisado ko yung mga tornilyuhan niya. Ayan. Tapos ito yung sa makina. Ayan. Ayan naman yung sa gear oil. Ayan. Dedrain ko siya. Ang mga gamit ko. Siguro hindi muna ako maglilinis ng air cleaner. Malinis pa yan. Malilinis ko lang nakaraan. Change oil lang muna talaga. Drain lang mga brother. Alas singko. Ano pala yung filter mga brother, natanggal ko na. <clears throat> Hindi ko na video kasi <clears throat> buti nakuha kong pakamano-mano. Kinamay ko. Pero tigas. Isa, wala na. Tanggal ko na. Eh, hindi ko mahawakan yung cellphone. Ayan, drain ko lang mabuti. Para salo na yung langis. Pala yung gagamitin kong langis, brother. R S eight twenty fifty. Ayan. Ito yung filter niya. Ito yung gagamitin kong pagsasalin sa gear oil niya. Ayan, mga gamit ko. Okay na siguro yan. Sasalinan ko na siya. Ay, brother, saan ko yung sinasalinan ko ng langis? Pero isang litro pa lang yan. Kasi hatiin ko pa rito sa isang ano pa, yan pa. Sasalinan ko muna yung gear oil. Ngayon, yung uh, isasalin ko pala doon sa ano, gear oil, tama. Bali, three hundred fifty milliliters. Bali, tatlong ganto. Kasi one twenty milliliters to, ayan. Tatlong ganto yung sasalin ko. Yung matitira, sasalin ko naman dito. Diba mga brother? Diskarte. <laughs> Ano? Buksan ko muna.